Ganito ang mangyayari kapag hindi tama ang mixing ng poste ng ating bahay. Tig-isang palo lang, wasak na kaagad. Panoorin nyo mga kaibigan hanggat sa matapos ang bidyong ito kung gaano kalambot ang maposte ng bahay ni Bossing na aming ginagawa at binabago ang mga poste, lahat-lahat. Hindi tama ang mixing ng simento, hindi pa tama ang paglalagay ng kabilya. Napakaliit ng kabilya at saka napakaliit ng mga ties. Kaya ito makikita nyo, panoorin nyo hanggat sa matapos ang video ito. Ayan. Tig isang palo lang, wasak agad. Ayan. Napakalambot, napakalambot mga pakaibigan. Senyor pa yung nagpapalo na yan, senyor. Yan, tingnan mo at wala pang tamang mga kabilya. Senyor pa yan, napakalaking poste pa yan ng bahay. Pero napakatagal na ng bahay, hindi naman nasira ang poste ano. Kahit napakatagal na na bahay, siguro mga 40 anyos na rin na bahay ito. Pero tingnan nyo mamaya kung gaano kaliit, kung ano lang kaliit sa napakalaking haligi, napakalaking poste, kung gaano lang kaliit yung mga kabilya. Kaya mamaya makikita nyo yan pagka natapos yung kabilya dyan, kung gaano lang kaliit sa ganong kalaki na poste. Kaya pagka hindi tama yung paglalagay ng mga kabilya, hindi tama yung mixing ng simento, ganun lang kalambot pagka binasag mo yung poste ng bahay mo mga kaibigan. Yan, dyan makikita nyo. Kahit matanda na yung humahawak ng maso, tigi isang palo lang, wasak agad. Yan. Kapag kami ang nagbuhos ng mga poste o kaya mga viga, ang ginagawa namin ay 1, 2, 4. Ibig sabihin ng 1, 2, 4, isang simento, dalawang buhangin, apat na bato. Yan ang mixing namin. Kaya pagka matigas na ang aming mga buhos, kahit anong basag mo, pagka lumampas na ng 2 linggo o kaya pag inabot na ng ilang buwan, kahit anong hampas mo ng maso, maso mo lang ang mababasag, hindi mababasag ang aming poste na ginagawa. Kaya <laughs> pagkailangan tama talaga ang kabilyada at tama ang mixing ng simento pagka magbuhos ng poste o kaya mga viga para hindi naman delikado at hindi ganun kalambot. Kahit tumagal ng ilang taon, hindi ganyan kalambot kung tama ang mixing at tama ang kabilyada ng mga poste at viga. Kaya kailangan talaga nasa tama ang pagmix ng simento at saka nasa tama ang kabilyada para hindi naman nakakatakot ang ating bahay pagka merong lindol.
Kaya napaka-importante talaga mga kaibigan ang tamang mixing ng pagbuhos ng mga poste at saka mga biga ang ating bahay para hindi naman nakakatakot pag nagkaroon ng malakas na lindol. Yan na lang mga kaibigan, kung nagustuhan nyo ang aking video, pakipindot na lang ang like, share at saka subscribe. Maraming salamat mga kaibigan. Yon, hataw ng hataw na lang ang senior para magpapawis. Kaya mga kaibigan, pag nagpagawa kayo ng bahay, kailangan siguraduhin talaga na nasa tama ang pagmix ng simento at saka nasa tama ang mga paglalagay ng kabilya, kasi kung hindi, baka mamaya madisgrasya pa kayo. Bye mga pare koy, hanggang dito na lang.